Napahagulhol na lang ang ginang na ito kaninang umaga, November 12, sa gumuhong parte ng bundok sa Barangay Western Uma sa bayan ng Lubuagan, Kalinga. Ito'y matapos matabunan ng lupa ang kanilang kapamilya na si Kagawad Redento Tinio sa kasagsagan ng superbagyong Uwan. Nauna nang nahanap ang tatlo sa mga kasamahan nito, pero sa ikatlong araw ng search and rescue operation, nakatuon ngayon ang atensyon ng mga otoridad at volunteers sa bahagi ng bundok na ito kung saan mayroon na silang nakitang palatandaan sa labi ng natabunang kagawad.
Sa provincial government naman po, may request po kasi sila kahapon through our governor na mag-deploy po ng mga miyembro ng PDRRMO for River Watch doon po sa lower portion or sa may river portion po na maaari pong dumaloy doon sa pinangyarihan po ng insidente.
Umaasa naman silang makuha ang labi ng kagawad ngayong araw. Samantala, sa pag-alis ng bagyo sa bansa, mas lalong nakita ang iniwang pinsala ng bagyo. Sa larawang ibinahagi ng Schools Division ng Kalinga, makikita ang ilang mga silid-aralan na ito sa Lobo Elementary School na pinasok ng makapal na putik. Ang ilang paaralan halos magiba na sa dami ng mga trosong inanod at tumama sa mga classroom.
Diyan ang uyan ni danum. Grabe, payawa dubod ti man.
Ongoing din po yung kanilang coordination with their respective LGUs and MDRRMOs at saka sa regional office po para po sa restoration at saka makapaghanap po ng mga temporary classrooms.
Ilang barangay pa rin sa probinsya ang pahirapang mapasok dahil sa pag-apaw ng ilog at gumuhong mga lupa. Sa huling tala ng pamahalaang panlalawigan, nasa 14 na mga kalsada pa ang nananatiling sarado sa mga motorista. Sa Barangay Poblacion sa bayan ng Tanudan, Kalinga, tulong-tulong na ang mga residente sa paggawa ng pansamantalang tulay na gawa sa kawayan. Nasira kasi ang Punggod Bridge matapos umapaw ang Wagud Creek. Humingi na ng tulong ang pamahalaang panlalawigan sa Air Force of the Philippines para sa hiling na airlift. Mas mapapabilis kasi nito ang paghahatid ng tulong sa mga isolated na lugar.
Malaki po kasi yung damages. Madami po kasi talagang mga areas na damage until now, and as Nasabi ko nga po kanina, kaya po hindi pa po tayo makapag-consolidate ng report sa PDRRMO dahil may mga areas pa po na walang kuryente.
Sa huling tala ng Kalinga PDRRMO, pumalo na sa higit 2,300 pamilya ang apektado ng superbagyong Uwan na katumbas ng higit sa 9,400 individual.
Daytoy apo, Lubo Elementary School.
Nasa 284 naman ang nasirang kabahayan.
Wala na yung dalawang classroom.
Nasa 15.6 milyon naman ang inisyal na pinsala sa agrikultura sa probinsya. Dahilan para ideklara na kahapon November 11 ang State of Calamity sa buong probinsya.
Ang ganda ng view.
Halos buong probinsya po ng Kalinga, yung 7 municipalities po and 1 city are affected. Kaya po nagpasa po ang PDRRMC natin ng resolution to the Sangguniang Panlalawigan declaring Kalinga under state of calamity.
Nagpapatuloy naman ang rapid risk assessment ng mga LGU para sa naaayon na tulong. Jose Robert Inventor, RNG News.